Yan mga idol, parating na yung mga nauna mga idol. Ayan, napapasok na yan mga idol. Yan, ididiskarga na mga yan. Back to back sa kanila. Ito mga idol, back to back rin sa kanila. Ako lang talaga mga idol. Ako lang nag-iisang container. Yan o sa kanila, puro mga back to back. Puro mga back to back, sa akin lang isa. Nahihinaan sila mga idol sa aking truck. Yan ang ibig sabihin mga idol, nahihinaan sila sa aking truck. Oh, sa kanila ay dalawang dalawang container na tag 20. Ayun ang tawag na back to back mga idol. Sa akin, di 20 lang. Yung dalawang pumasok mga idol, back to back din. Ako lang talaga nag-iisang di 20. Okay lang, okay lang. Okay lang mga idol. At least hindi pursado ang ating truck. Kasi mabigat din itong pangarga na to mga idol. Yan ang aming container mga idol, open top. Puro mga open top yan. Ayan mga idol. Nandito na kami sa labas ng budiga. Ayan, laki-laki ang budiga nila mga idol. Hindi sila nagpapasok. Ayan, mamaya mga idol, pag may darating nitong gwardiya, sisitahin kami dito. Doon kami pupunta sa malaking parkingan. Pero pag walang sisita, dito lang kami sa gilid. Kasi may naninita kasi dito mga idol na gwardiya. No, yan lang mga idol, maraming maraming salamat sa inyong lahat. And good morning and happy Sunday sa inyong lahat mga idol. Bye-bye!